Well, eh, nakita naman natin na talagang nabubuwag ang UniTeam. Hindi dahil kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior o dahil kay Vice Presidente Inday Sara. Nabubuwag dahil sa kagagawan ng liderato ng Kamara de Representante at ng mga ilang miyembro dyan kung saan ang mga ginagawa nila ay lumalabag sa konsepto ng pagkakaisa. Sa, sa halip na suportahan si V P Sara ay sinisira nila at uh, talagang tinatangka nilang gibain ang reputasyon at prestiho ng Vice Presidente Inday Sara. Subalit si V P Inday Sara naman ay hindi natitinag. Tuloy pa rin ang kanyang pagtatrabaho bilang Vice Presidente. Kung ano yung kanyang sinumpaan ay ganun pa rin. Ito naman si Presidente Marcos Junior ay ganun din ang kanyang ginagawa. Tinutupad niya pa rin ang para sa kanya ay nararapat sa bansa. Ang nakakasira lang talaga yung mga kaalyado ni Presidente Marcos Junior na sumisira dito sa UniTeam. Ah, hindi, para sa kanila hindi mahalaga yung, yung kay V P Inday Sara. Ang mahalaga dyan sa liderato sa Kamara, sirain si V P Inday Sara. So lahat ng bagay na po pwedeng gamitin laban sa kanya, eh yun ang ginagawa nila.